Ayan guys. Gisa tayo ng gulay guys. Gagataan namin mga kahabi. Haluan ko ng ano, hipon. Haluan natin ng hipon mga kahabi. Yung halo ko guys, hipon. Sinangag ko muna. Sama ng rekado. Gagata tayo ng gulay guys. Ito ang aking subak or halo, hipon. Sitaw lang ang ano ko at saka talong. Tatlong klase lang tayo mga guys. Add tayo ng asin para lumasa na sa ating hipon. Yan, dahil kumulo na yung ating hipon, lagay tayo ng bitsin konti guys. Para madik sarap. Lagay natin yung ating gulay. Lakasan natin ng konti yung ating apoy. Sitaw, kalabasa at saka ano, talong. Gagata natin yung mga kahabi. Good morning sa inyo lahat. Gisahin muna natin siya mga guys. Dami po yan. Mura ang sitaw ngayon guys. Ang daming sitaw sa Maynila, galing probinsya. Dagsa ang sitaw sa panahon ng tag-ulan. Kaya maraming ano, sitaw, mura ang sitaw dito sa Maynila.
Yan, dami. Hindi na makita yung ating halo. Yung ating subak. Babalikan namin kayo mamaya, guys. Yan na guys, i-add ko muna yung unang, ay, yung huling piga. Huling piga na gata, guys. Yung silbing sabaw natin. Nahalo ko na yung unang piga ng, ay, pangalawang piga ng gata. Yan siya guys, oh. May tira kaming kunting manok guys, kaya sinama ko na dyan. Dagdag subak natin. Yan, babalikan namin kayo mamaya guys. Sarap na ng gulay natin. Gata na may hipon. Yan siya guys, umusok-usok na oh. Kala mo ano, pressure cooker. Ayun. Sarap na guys. Lagyan natin yung ating pangalawang, ay, yung pinaka ano, sariwang gata, yung pinaka ano niya, solid. Yung pinaka unang-unang piga guys, lagay na natin. Sarap na yung ating gulay guys, oh. Isang tipak na kalabasa yan guys, at saka isang bugkos na sitaw, at saka isang pirasong talong, at saka isang taling okra. Pero guys, oh. Lagay na natin. Ay, malapot. Malapot siya mga kahabi. Ayan. Ayan guys, yung ating gata nasa gata natin na gulay guys with hipon. Saka may kunting karne ng manok. Ayan. Okay na to siya guys. Sarap ng ating gataang gulay guys. Good morning sa inyong lahat. Ayan, tikman na natin kung tama sa sangkap. Kung nagbago ang lasa. Panalo. Okay. Maraming salamat sa inyo. Dito ko natapos yung aking video. Kain na tayo guys. Huwag niyong kalimutan yung aking munting channel, Rammel Aplicador Vlogs. At huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell na sa bandang kanan ng ating video mga kahabi. Para updated tayo guys sa mga panibago nating video. Maraming salamat and bye bye you!